Hi guys. Hi Lawrence. Ano masasabi mo tayo lang pumasok?
Wala, Philippines.
<laughs> Ano oras na?
Pumasok ako, ano, halos palayasin na ako ng nanay ko doon sa higa ko.
7. <laughs>
Buisit.
Ako din eh.
Aga-aga.
Sabi ko nga, alas 3 akong ano, matutulog. Ano, alas 3 akong gigising para gagawin yung PR. Kasi susulat ko na lang ako sa recess. Ikaw, is short period.
Ano ba gagawin sa PR?
Gagawa ka ng sarili mong problem, tapos ipe-present mo yung kay ma'am.
Oo, yun. Pe-present lang pala. Sasabihin mo lang, ba't yun yung napili mo? Di ba?
Kaso susulat mo yun sa yellow pad.
Susulat ba?
Oh, paano yun? Papasa? Paano pipili si ma'am?
Sulat ba yan?
Oo.
Di ah. May isa magpe-present tayo dyan. Tatayo tayo. Tulad nung kay Ma'am Gabuyo.
Isa-isa yan. Isa-isa yan. Ayun nga.
Kaya nga. Tatayo tayo doon. Tapos magbibigay tayo isa-isa.
Ah, hindi, challenge.
O. Ba't susulat pa?
Magcha-challenge ako sa'yo.
Hindi na isusulat.
May challenge ako sa'yo. Dapat, ano, ikaw yung mapili.
Watch.
Oh.
Maganda yung sa akin, boy. Confident ako dito, boy.
Ako din eh, confident eh.
Kaya na, ano, hindi siya unique. Hindi nga lang yun.
Ayun lang.
Pero maganda yung topic.
Ah, akin, something new, something unique.
Saan ikaw kanda kung sakasakali yun sa'yo?
Oh. Dito lang din sa Nes.
O, sa akin, hindi. <laughs> Pero ginagandahan nun sa akin.
Baka huwag mo naman kami pahirapan.
Kahit saang barangay.
Ah, dito, sa buong saan?
Barangay. Sino magiging respondent kapag kaya sa'yo?
Buong Cabanatuan, ah?
Student?
Hindi, hindi, dalawa na yan.
Sa akin, hindi. <laughs>
Pwedeng dito lang tayo mag-conduct sa NES or pwedeng buong Cabanatuan. Kasi, ano sa akin, medical.
Ay, ano eh, resident sa isang ano, barangay. Mga tao doon. Pwedeng, kahit sino, door to door tayo doon.
Eh, nagkakaeditan na eh. <laughs>
Diba? Ano, eto ano.
Akin kasi, 90% of Filipinos eh.
Naisip ko na.
Ikaw ba? Ilan yung ano sa'yo?
Pwede ko itong gawin buong Cabanatuan eh. Oo. Ano? Oh.
Oh, nagpapalagi ah.
<laughs> Ito. How is the disaster preparedness program of Barangay Blank, kasi maghanap pa tayo ng barangay, affect the community resilience?
Ah, yung disaster? Yung sa'yo?
Oo. Paano?
Ah.
Lumabas ako kahapon, baha lahat.
<laughs>
<laughs> Oo nga. Doon sa Mabini. Tapos papunta doon sa terminal, baha.
Oo. Sa akin,
Kasara, tapos may nire-rescue na ron.
alam mo yung sa akin, the effect <coughs> of dental healthcare in affordability.
Ano? Maganda yung ano ah. Yung sa may vlogger, influencer, maganda yun.
Ha? Ah, hindi, ano? Hindi, ang ayoko kasi i-tackle yun kasi makukuha ng iba. Parang common problem na kasi yun sa dental healthcare, yung accessibility nila. Paano sila makaka-access kasi limited lang. Affordability. Kaya ba nilang bumili nun? Siyempre, hindi. Saka yung awareness. Kasi nung nag-research ako, almost 90% of Filipino have untreated disease sa mga ngipin nila.
Ngipin.
Tama. Tama.
Pwede rin yan, pwede rin.
O, di ba? Ikaw may bulok ang ngipin eh.
Ah, pinabunot ko na.
O, di ba? Pero diyan ba alam, yung bulok mong ngipin, pwede pa yun masave kapag nangingilo pa yun, yun na sumasaktan.
Depende.
Pwede pa yun kasi buhay pa yung ngipin. Pero hindi mo alam kasi pinabunot mo na.
Hindi, pinacheck ko muna yun. Sinanong ko kung ano po yung pwedeng gawin. Pagka hindi na po ako pwedeng pastahan, bunutin na lang po. Hindi na daw kasi malalim na daw yung ano,
Ah,
yung sira.
yun lang.
Kaya bunot na daw talaga yung solution doon.
Pero,
Pina-check ko muna yun, syempre bago pabunot.
pero masakit na masakit na.
<laughs> Ah?
Masakit.
Oo, sumasakit kasi yun, madalas. Kaya sumasakit. Eh, nabisit ako.
Ako di ako,
Dahil pinabunot ko. <laughs>
ako di ako marunong, ako di ako makakain yun eh.
Nabisit ako, pinabunot ko.
Parehas ang ganito ko, masakit eh.
Dalawa to, taas baba. <laughs>
Magkano nagastos mo doon?
Tapos pinalinis ko pa, ewan ko. Mga isang bunot ata, 1,000 eh.
Oo, isang buwan, 1,000 eh.
1,000, dalawang ngipin. Tapos linis, 1,000 rin. <laughs> 1,000.
<laughs>
Ano? <laughs> Sariling pera ko naman yan.
Sana all! Sariling pera. Baka magpaayos nga din ang ngipin ngayong buwan eh.
Ubos pera ko, saglit lang. <laughs> Gulat din ako eh.
Saglit lang yung linis.
Pinalinis ko muna bago pinabunot eh.
Gago, di ka sakit nun.
Sabay-sabay na yun.
Eh di may
Kung may pera pa ako, papapastahan ko pa yung iba. <laughs>
anesthesia na yun?
Oo.
Ah, magpapapasta ka ano? Isang ano lang, isang ngipin?
Magpapapasta pa ako kasi yung dito, yung ngipin ko dito. May parang ano, cavity. Yung kulay black.
Ah, ah,
Pag nagdire-diretso daw yun, mabubutas din daw yun. Eh, ang gamit na daw doon, pasta.
sakit yun.
Hindi kasi ako nagtutoothbrush nung araw.
<laughs>
<laughs> Toothbrush na ako, may ako maisipan. <laughs> Ang gulo.
So, yun.
Bata-bata ako.
So, maganda yung topic ko.
<laughs> Oo, pwede yan.
Oo, di ba? Nice.
Kung about yan sa dental, de baka mag-ano tayo dyan.
Ito nga sabihin natin kung sino may bulok ng ngipin. <laughs>
<laughs> Nag-iisip nga ako experimental eh. Wala akong maisip kahapon.
Ang ano kasi niyan, ang goal natin yan, ay, so what?
Mental.
So what kung malaman namin yung sa sige, tangina, so what kung malaman namin yung disaster shit na yan?
Oh, edi so what?
Sa akin, so what?
Oh, so what?
Yes, syempre sa akin, mabibigay mo ng awareness yung mga tao. Masosolve yung pagiging awareness nila o yung education nila.
Ah.
Oh, second, affordable.
Hindi na isusulat yan. Kasi ipe-present natin yan kay ma'am. Tatayo lang tayo dun.
Kaya, so yung third nun is, ano ba, nasagot na yung, ano, awareness.
Ah.
Affordability. Ngayon,
About sana. Sabihin mo ulit.
sa akin, ano yun?
Oo.
Effect of Effect of affordability, Awareness, gago.
Alam ko, abortion eh.
Awareness and ano yung isa? Affordability, awareness, tsaka
Affordability, awareness.
Trick ako. Pagkapitik ko ng daliri ko, makakalimutan mong bakla ka.
Napanood ko na yan.
Nakasagot ang puta.
Ano na naman?
Pagkapitik ko ng daliri ko, makakalimutan mong bakla ka.
Tangina mo, gago.
Bakit?
Hindi mo na ako naging bakla.
Oh! Sinasabi ko na nga, be.
Effective.
Effective.
Gago.
O, bakit?
Kailan ba ako naging bakla eh?
O, di ba? Nakalimutan na talaga.
Eh, paano ba gago?
Nakalimutan mo na talaga. Wala nga yan, tanggap kita.
Tangina mo, ano ba?
Nakalimutan mo nga na bakla ka na.
Gago.
Bakit?
Ikaw ba daw?
Stin. Bilog. Stin. Kapag pinitik ko yung daliri ko, makakalimutan mong bakla ka.
Ina mo, hindi naman ako bakla eh.
Ay, sabi na nga, be. Okay lang yun, tanggap ka namin. Effective yung ways ko.
<laughs>
Bakit?
Doon ka na nga. Ano, gawin mo na lang, ano, circle. Ay, ano, smiling face na lang gawin mo.
Ito na lang ano, butasin ko.
Namumblema siya kasi bomb squad. Yung ano niya,
Yung kay Jerica, bilog. Eh, sa akin, letter lang, oh, letter J.
Yung ano niya.
Okay na nga, tuturuan kita kung paano.
Ano na lang gawin mo, smiling face na lang.
So, ayan. Nice. Di na ako nakapag-vlog eh. Wala, puro bagyo. Tangina eh. Ano masasabi mo sa philosophy natin? Kagya. Tayo. Kupal na. By the way, thank you nga pala dito kay Ate Jen sa pagbigay ng sticker. I appreciate it. Thank you. Ikaw. Bitter pa rin siya sa teacher namin. Ay, tsaka kay Jade. Wait lang.
Baka madaig pa, daig pa kayo ng
And also Jade, thank you sa pagbigay. I appreciate it. Diba?
Correct thinking, that's why.
Ayan. Hindi ko muna siya gagamitin, nahihiya ako eh. So, unti lang tayo ngayon, diba? Tamad mag-aral pag unti lang, no?
Mas masarap patulog sa bahay.
Tamo, dito nakakatuwa na ako dun sa akin, hindi. <laughs> Puro 1,000 lang. Ayop na yun.
Combo ka, siguro kumukombo ka lagi. That's why.
Di, feeling ko kabagal ng points dun sa akin.
Ha?
Feeling ko kabagal ng points dun sa akin.
Sa akin man.
Ano pa?
iPhone kasi yun, madaya na. Kaya madaya. Nilalaro namin ang kinakaadikan namin, guys. Ayan, makikita nyo. Ready ka na sa PR?
Hmm.
Ready na siya, guys, sa PR.
Basic lang yun.
Gym tayo mamaya. Look at Power, guys. Ang cute niya. Meow! Meow! <laughs> Naka hapira kure anata ne kure anata kururu inaru ayuna shite I love you kure shite back anata ne inari anai na shite ana. Hi guys, ay kuha ko yung phone ng kaibigan ko. Hello Eric, wait. Hello Erica, kung nanonood ka man ngayon, say hi ka sa vlog ko. <laughs> Message ko lang sa'yo, sana maging confident ka. At sana sumagot ka na sa mga klase, galingan mo na. At huwag ka na sasama sa mga bulakbol and also huwag ka nang pala absent, okay? Okay, huwag mong gayahin sa Arisa cause that's a bad influence for you. Okay, mag-aral ka ng ayos and we always love you and we always support you. Tama?
Sige.
Yes. <laughs> Ano masasabi mo?
Presidente.
Kupal sila mag-debate ko.
Magiging media at ako ng presidente.
<laughs> Ikaw, ano masasabi mo?
Very common sense.
BBM din kasi yun. Ah, disappointed ako.
Ngayon, ito kasi ako hindi ko kinakampihan. Wala akong kinakampihan.
Oh.
Ang sinasabi ko lang,
Disappointed ako ni BBM.
global economic. At pag pinag-usapan global economic, kahit yung presidente ng Amerika, hindi kayang
Bababa! Tataas ang ekonomiya. Mamili ka. Pera, negosyo. Bayan, sarili.
Bakit? Kamukha ng digmaan nangyayari.
Gusto ko, tite.
Sino mga
Gusto ko, tite.
Guys, ngayon maulan, mukha akong itlog. Tapos ito si Justin, siya may payong. Tapos nakikita niya umuulan. Tapos ito, titingin kami ng cellphone niya. Siguro di ko na lang ba-vlog. <laughs> Putang ina mo! <laughs>
Jeric, ano, yung budget ko lang yata, 70.
Eh, di, ayos, ayos lang. May mga cellphone naman na less. Tangina mo talaga, Justin. Ayan, putang ina mo, Justin. Nagsusolo.
Hindi ko na ba kakain?
Hindi na.
Ako din eh.
Dedelight na lang ako.
Kaya kumain ako doon. Sa room para mapahinga na yung tiyan ko.
Battlefield yan, men. Diyan ang ganap yung mga gera. World War 4.
Having lunch, guys. This is Justin and I got the
Surprise. I'm looking for someone who loves. <laughs> Joke lang.
Gago.
Justin, pwede naman sa'yo yan. Yeah, dog.
Kita ko artista. Guys, ito yun. Tingnan to guys, si Daniel. Pwede po ba magpa-picture?
Hindi po.
Thank you po. Kami nakita akong artista. Daniel Padilla. Ay, kuya. Nakita niyo po ba si Daniel Padilla?
Padilla po. Ay, dumaan po ron eh.
Ay, sige.
Sige po, bye-bye po.
Nakita niyo po ba si ano, si Daniel Padilla?
Ay, oo, kilalang kilala ko. Eto siya yung, eto nakita ko siya, guys. Meet Daniel Padilla. Yan po siya.
Ay, sorry po, pero
Nice one.
Tangina mo. Tigil Padilla eh.
Oh, may nakalimutan lang po ako itanong.
Narinig mo yung sinabi ko?
Ano po yun?
Kamusta po kayo ni KathNiel?
Ay, sorry po, personal ano po yun. Private na po yun.
Libre ko kayo ng ganito, baril-baril lang tayo.
Ay, sorry, sorry.
Hoy, mga kapal.
Ano mas gusto mo, sa flat o sa mataba?
Pag nagkapera ko, biglang ganito.
Ay, depende po sa babae yun.
Ba't pinili mo si Andrea?
Ay, Andrea! De La Cruz.
So guys, eto. Paano, paano? Do it, do it, do it. Ay, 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 mukha lang tanga. Ay, eto, wait lang guys, oh.
Ay, guys, ito yung bag na gusto ko.
Is that a Lego? Guys.
Panlalaki na bag gusto ko eh.
Dinosaur.
May Lego.
Bili ka ng bag. Akala ko ito yung ginagano na eh. Walang paso pala to. Akala ko.
So, ayun po, may nakita po ko. Yan, kawawa naman. Wait lang, may piso ka ba dyan?
Walang bari.
Tama na, sorry.
Hindi, tulong
Mga immature ng puta.
Di pala niya ka-record.
Parang natataiyak.